So hi guys, may share ako sa inyo na mga naranasan ko or inspiring story. Sana ma-encourage ko kayo at ma-inspired ko kayo sa mga naranasan ko na hindi maganda. Alam nyo ba, kaya ako natutuwa na may nangyayari na hindi ko inaasahan or ine-expect. Kasi dati pinagpe-pray ko lang yan siya. Hinihiling ko lang siya na ano, na balang araw, ganun. Ganun lang ako lagi guys pag may mga naranasan akong hindi maganda. So pag may nangyayari sa akin na yung kumbaga nangyayari yung mga hinihiling ko dati na hindi ko inaasahan, although hindi naman that time talaga binigay, pinagpe-pray ko lang siya ng silent prayer lang, sa loob-looban ko lang pag nahihirapan ako at may mga nangyayaring hindi ko nagustuhan or di maganda. Hindi ako magbo-voice out. Sinasarili ko lang siya at pinagpe-pray. So kaya ako natutuwa pag may mga nangyari na hindi ko inasahan kasi dati pinagpe-pray ko lang yan siya. Kailangan lang talaga sa sarili natin meron tayong patient at yung pagpakumbaba sa lahat ng bagay guys na hindi natin na nakakamtan na yung mga gusto natin. Kasi may mga time talaga na may mga hinihiling tayo at mga gusto na hindi natin nakakamtan at hindi agad-agad nabibigay, lalo na pag nagpe-pray tayo. Kaya kailangan may patient tayo sa sarili natin na dala-dala lagi. Kasi hindi lahat ng gustuhin natin is naibibigay at hindi lahat ng pinagpe-pray natin is naibibigay agad ni God. Kasi may mga time yan na susubukin ka pa kung dapat ka ba talagang bibigyan ng mga pinagpe-pray mo. Kaya tinitest muna tayo ni God sa mga pagsubok. Kaya pag once na nagpe-pray tayo at hindi yan naibigay agad ni God, huwag na huwag tayong magalit at huwag tayong sumuko kasi may mga time na sinusubok pa tayo ni God sa mga pagsubok na papupuntahan natin. Kung yung mga hinihiling natin is dapat ba talagang ibigay sa atin. So, ganito yun guys. Ilang taon na ako dito? Mag-8 years na ako next year. So, ang tagal ko na, di ba? Hindi ko akalain na magtatagal ako dito. Pero hindi naman ako pinanghinaan ng loob kasi nandun sa sarili ko at isip ko na kakayanin ko. Although na parang sukong-suko na ako. Pero parang may nagpupush sa akin na wag akong sumuko ba, na wag kong hintuan. Kasi syempre, pag may mga bagay tayong hindi natin kaya, di ba? Minsan naiisip natin na sumuko tayo. Pero nandun na yun sa ano sa isip ko, pero sa puso ko nararamdaman ko na wag kong tigilan. Na yung sige lang, sige lang, sulong lang at laban lang ba? Ganun. Way back sa first time ko dito guys ha, hindi ko talaga in-expect yun. Lahat, kasi dito, pag nag-apply ka dito sa Hong Kong, proven na yun, ay proven, <laughs> given na yun na may day off ka every week. So hindi ko in-expect yun na pagdating dito, once a month lang ako makakapag-off at makaka-day off. At minsan, hindi pa talaga ako nag-holiday. So, nakikita ko yung mga friend ko, mga kasamahan ko sa ano na nag-a-apply, naiinggit din ako minsan, pero hindi ako nagsasabi ng hindi maganda. Naiinggit lang sa time na sila, panay sila gala, ganyan, nag-i-enjoy, ako nandito lang. Pero sabi ko na lang sa sarili ko, wala naman akong choice eh, kasi gusto ko ng trabaho.
That time. <clears throat> Although na masama ang loob ko, pero sabi ko na lang sa sarili ko, okay lang kasi wala naman ako magawa kasi amo ang nagsasabi. Kailangan ko din ng trabaho, kaya ako nandito. So yung time na yun guys, mga ilang taon talaga yun. Mga 5 years. Wala akong day off every week. Wala talaga. Kaya nakikita niyo ako ngayon, nag-i-enjoy ako pag <laughs> day off ko kasi 5 years din ako guys na wala akong day off every week. Once a month lang ako nagdi-day off or twice a month. Pag holiday, hindi ko talaga ako nag-holiday. Kasi kahit gustuhin ko man, eh ayaw man ng amo ko, kaya wala akong magawa kasi kasi tayong mga Pilipino, meron din tayong concern sa ano natin, di ba? Tapos nakikita natin nahihirapan sila kasi may mga bata din dito. Kaya hindi na ako nagpupumilit. Pero alam ko sa pakiramdam ko na gustong gusto ko talaga mag-off. Pero yun na lang, minsan umiiyak din ako. Madami din yung mga pinag-sacrifice ko dito sa pagtatrabaho ko dito na hindi din talaga kaya ng katulad ko nagtatrabaho dito. Pero sa akin lang, tibayan lang ng <laughs> loob, lakas ng loob at saka ng pakumbaba lang sa lahat ng bagay, guys. Yun lang naman talaga ang ginagawa ko sa lahat eh. Total, ano, although ang dami kong naranasan na hindi maganda sa Kuwait din. Pagdating dito, hindi rin maganda. Pero guys, ang masasabi ko lang, kinaya ko siya. Kaya minsan, nagugulat na lang ako na yung mga bagay na nangyayari ba, na ito yung mga <laughs> pinag-pray ko dati. Kasi doon lang naman ako kumukuha ng lakas ng loob. Yung nagsa-silent prayer lang ako. Na hiniling ko na sana balang araw ganito, makakaano din ako. Magagaya ko din yung mga iba na nakakapaglabas na. Guys, hindi ko talaga yan inasahan kasi sinabihan na talaga ako ng amo ko na hindi ako pwedeng mag every week, every week nung dati. Kaya ang ginagawa ko, wala lang. Sabi ko, okay lang kasi makakaraos din naman ako dito pag ano, makakauwi din, ganyan. Doon ko na lang sulitin. Pero hindi ko akalain magtagal <laughs> din ako dito, guys. Lagi ako nagsasabi na tama na, hindi na ako mag-continue, ganun. Kasi nga nahihirapan ako. Pero guys, wag na wag kayong mag-alala kasi sa mga paghihirap nyo pala, meron pala yung mga kapalit na hindi natin inaasahan. Basta gumawa ka lang ng tama sa mga bagay-bagay na mga na-experience mo kasi yun lang talaga ang mai-share ko guys na ginawa ko na kahit na sobrang nahihirapan ako, hindi ko tinitigilan yung mga bagay-bagay kahit ano yung mga naranasan ko, kahit sa sobrang hirap, kahit ang dami kong luha, basta nakikita ko sa sarili ko, kaya ko, kinakaya ko talaga siya. Hindi talaga biro yung trabaho ko dito guys nung dati, dalawang bata. Tapos wala yung mga amo ko dito, akin lahat, lahat, lahat. Kasi nga nasa trabaho lagi yung amo ko. Pero hindi ako sumusuko. Kahit, syempre hindi naman maiwasan mapagalitan tayo, pero kinakaya ko lang yun, hindi lang ako umiimik. Kasi yun nga, nasasabi ko na lang sa sarili ko na balang araw <laughs> makakaraos din ako. Tapos lagi talaga akong nagpe-pray in silent lang sa sarili ko na minsan iniiyak ko na lang kasi wala man akong mapagsabihan na yung makakaintindi sa nararamdaman mo ba. Tapos minsan, yung inaano mo lang na pagsubok lang yan, ganyan.
Tapos alam nyo ba guys, kaya nakapost ako na yung mga imposible talaga, kung lagi mo yung ipinapipray kay God at lagi kang gumawa ng tama, talagang yung mga imposible na naranasan mo dati, magiging posible talaga yung mga hinihiling mo na gusto mong mangyari sa buhay mo. Kasi sa akin, hindi man siya agad-agad dumating. Kaya nga sabi ko, pagsubok, sinusubukan tayo ni God, eh, kung yung mga gusto natin is ibibigay ba niya talaga sa atin, kasi bibigyan muna tayo niya ng pagsubok. Kasi kung para sa'yo yan, bandang huli, deserve mo din yung mga gusto mong mangyari sa buhay mo. Although madami kang pagsubok, kasi yun nga, ititest ka. Pag nalagpasan mo yun, sobrang saya sa sarili mo kasi nalagpasan mo yung wala kang naapakan, wala kang ginawang hindi maganda. Masarap sa pakiramdam yung ganun guys. Kaya sabi ko sa sarili ko, ito yung mga pinapipray ko dati na hindi ko ini-expect na nangyayari siya unti-unti. Tapos, ang hirap talaga ng trabaho ko dati guys. Kasi, nang sobrang ano, yung talaga yung pahiga ko lang dati is tulog lang. Tapos ilang araw pa yun kasi maaga nga pumapasok yung mga bata. Pero kinaya ko yun na wala akong sinabi na hindi maganda sa amo ko. Lahat talaga ginawa ko yung, kumbaga, syempre nandun naman yung minsan may ibang magsasabi na huwag ka magsunod-sunod kasi mamimihasa. Pero sa akin kasi hindi kasi yun ang basihan ko guys. Eh, kumbaga, pag pinakita mo talaga yung kabutihan mo at yung magandang ginagawa mo, may mga tao din talaga na babaguhin ni God yung pagkatao niya para sa'yo, para magiging okay yung sitwasyon mo. Yun ang nangyari sa akin kasi 5 years akong nag-ano dito. Bro, gustong gusto ko nang umalis, tumigil na dito sa pag-ano, pero may nagtutulak sa akin. Hindi ko maintindihan eh, kasi parang hindi talaga ako pinasusuko. Ayun na lang ginagawa ko, kaya ko pa naman, okay lang, sige, try lang. Tapos yun na yan guys. Yung mga nangyayari ngayon, mag 6 years, 6 years ako. 7 na ako, mag 8 years ako next year. Hindi ko in-expect ilang taon ang tiniis ko bago ko na nakamtan yung ganitong sitwasyon na malalaki na yung mga bata, wala na akong ganong gagawin. Pagtapos ko na ng trabaho, ako lang dito mag-isa. Pagkatapos ko maglinis, wala na akong gagawin. Tapos susunduin ko na lang yung mga bata, hindi ko na kukunin sa school dati. Grabe talaga guys, wala talagang pahinga. Kaya masaya ako sa mga nangyari, sa mga nagawa ko dati guys, na napalitan siya ng maganda kasi ito yung masasabi ko, yung sitwasyon ko dati, bumaliktad talaga siya. Ayun yung nagugulat ako na ito yung pinag-pray ko dati na hindi ko siya inasahan. Kasi dati, hindi ako nakakapag-day off every week, di ba? Pati holiday, hindi ako nakakapag-day off kasi sobrang busy ko. Ayaw din ng amo ko. Pero ngayon guys, alam nyo ba, siya na talaga nagkukusa magsabi na mag-holiday ako, natutuwa <laughs> talaga ako kasi hindi na ako nahihirapan. Kasi mahirap din sa akin ang magpaalam lalo na't hindi ka papayagan. Tapos, yung trabaho ko dito guys, napakadali na lang, hindi na siya mabigat. Kumbaga, yung hirap dati na naranasan ko, bumaliktad talaga yung sitwasyon ko ngayon. Tsaka nakakapag-day off na ako ng every week. Tapos, mabait na yung amo ko sa akin. Thanks God naman kasi mahirap talaga pag hindi maganda yung trato ng amo mo sa'yo. Tapos yun naman yung kabaliktaran na nangyari sa akin dati. Hindi ganun. Yung babae. <laughs> Hindi ganun ang trato niya sa akin. Mahigpit talaga siya. Tsaka napaka-high na ano niya. Basta, pag hindi siya, pag sabihin ko, i-elaborate ko lahat, yung mga ano niya, hindi nyo kakayanin ata. Hindi nyo kakayanin. Lalo na't emotional ka, lagi na nasasaktan, lalo na sa salita, tsaka ikaw hindi ka pwedeng mapagsabihan ng hindi maganda. Di ba, nagagalit tayo, pero sa akin tinitiis ko yun. Yun nga sabi ko, hindi nyo kayanin. Pero kinaya ko siya. Tapos lagi lang talaga ako nagpe-pray ng balang araw ganito, ganyan, ganyan. Alam nyo guys, <laughs> ang haba ng pinaghirapan ko. Pero ngayon natutupad talaga siya. Kaya sabi ko sa inyo, huwag kayong sumuko at lagi kayong magpe-pray. Kasi there is a power of prayer talaga. Tsaka marunong kayong mag-wait. Yung may patient kayo sa sarili nyo na habang nandun kayo sa time na sinusubok kayo, huwag kayong tumigil sa paggawa ng maganda at basta, yun lang talaga yung inaano ko na okay lang masaktan ako, kaya ko naman sa sarili ko, balang araw ganito, ganun lang talaga yung panglaban ko guys. Talagang tinitiis ko talaga siya kasi ayoko din makasakit ako ng tao ng salita eh. Kaya okay lang na ako masaktan kasi kaya ko naman. At least yun ang yung ikapanatag ng loob ko, pero meron pala siyang kapalit na maganda sa bandang huli. Kaya ito yung naranasan ko dati na yung sitwasyon ko dati bumaliktad talaga siya. Yun talaga ang masasabi ko na siguro nalagpasan ko talaga yung time na sinubok talaga ako ng, siguro sinubok ko ng tadhana, ng panahon ni God din, sinubok ako, pero alam ni God yun na hindi ako ganun ka weak na sumubok sa mga pagsubok na binabato sa akin. Talagang kinakaya ko yan lahat mag-isa. Kaya yun lang masasabi ko sa inyo na wag lang talaga kayong sumuko kasi hindi lahat ng sitwasyon, hindi porket mabait tayo, hindi porket maka-Diyos tayo, hindi porket matulungin tayo or mapagmahal, hindi tayo susubukin ng tadhana or hindi porket ganun ka, exempted ka, hindi guys, kasi nga minsan nasasabi ko din sa sarili ko, ano, bakit ko nararanasan yung mga pagsubok na hindi talaga biro, bakit ko nararanasan yung mga bagay na hindi naman karapat-dapat sa akin. Minsan naki-question ko din yung Yung sarili ko, minsan nagpe-pray ako, bakit nasubukan ko yung ganito na hindi naman ako ganun, hindi naman ako ganito. Pero pala guys, meron pala yun siyang dahilan. Kaya tinitest ka, pag malalim yung faith mo kay God at meron kang paniniwala kay God, hindi biro yung pagsubok na ibibigay sa'yo. Kailangan mo lang guys, may tatag ka, may tiyaga, may patient din sa sarili, at yung hindi ka gumawa ng mga bagay na hindi maganda sa kapwa mo, lalo na yung sa mga nakasalamuha mo, kasi may balik yan sa'yo. Kasi ito, hindi ko to in-expect eh, hindi ko na to inasahan. Basta pinag-pray ko lang siya at nilet go, ganun. Na okay lang kung maibalik yung maganda yung hindi, kung hindi maganda yung gagawin, okay lang sa akin. At least matatapos din naman ako. Pero alam nyo ba, hindi ko talaga inasahan na babaliktad yung sitwasyon ko. Kaya ngayon sobrang happy ako na okay na yung sitwasyon ko dito. Akala ko hindi siya magiging okay. Pero yun nga guys, prayer is the key lang. Kay dun lang talaga yung ano, yung mai-advise at mai-share ko sa inyo, napaka-importante. Prayer talaga. Madami din na pray sa akin, at lalo na pamilya ko, mga kapatid ko, at yung mga close ko na kaibigan dito na si ate yan, lagi niya akong pinagpe-pray. Nagpapasalamat talaga ako dun. At lalo na sa sarili ko, kasi kung hindi dahil sa sarili ko at sa yung pagiging ako, hindi ako magiging strong, eh, hindi ko malalagpasan. At number one na talaga nagpasalamat ako ni God kasi kahit anong pagsubok na binigay niya sa akin, binigyan niya ako ng personality na hindi talaga ako basta-basta sumusuko. Except lang guys, sa love, kay marupok <laughs> talaga ako doon. Oo guys, yun lang talaga. Kasi ano kasi ako, emotional eh. Kumbaga, bago ako gumawa at kumilos kasi, nagbe-base kasi ako sa nararamdaman ko eh. Kasi hindi naman pwedeng kalabanin ko yung puso ko kasi doon ako nanghihina. Pero pag once na kahit na masasaktan ako, pag gusto ng puso ko, ng loob ko, kahit masasaktan ako, kakayanin ko yan. Pero kaya hindi ko pwedeng kalabanin yung damdamin kasi dito ako nagbe-base minsan. Pero nagpapasalamat din naman ako na may ganun akong puso kasi nang dahil dyan, nakaya ko lahat. Hindi lahat sa isip. Minsan, may mga isip din na nagagawa ko yung sinusunod ko yung isip, pero mas binibase ko dito sa puso kasi dito ako naging blessed. Oh, yun lang masasabi ko guys. Sana na-inspired kayo at na-encourage ko kayo na huwag niyo talaga baliwalain yung prayer guys, kasi there's a miracle of prayer. If you want to pray, there's a miracle happen. Oh, yun lang guys. Thank you and bye-bye.